Hello mga lalabs. So ayan, naggisa ako ng sibuyas, bawang, linagyan ko lang ng cubes. Gagawa ako ng paraan kasi nagsasawa ako sa spaghetti. Kaya ang gagawin ko ay nagpakulo ako ng tubig. Tapos ayan, gagawin kong parang mami. Yan, nakakasawa kasi ang spaghetti mga lalabs. So ayan, magpapakulo ako ng tubig. So ayan mga lalabs, ilagay ko na yung noodles. Ayan. Ilagay ko na yung noodles. Hintay lang natin kumulo yung tubig, yung sabaw. At hanguin na natin kasi luto naman na yung noodles. Mga lalabs, walang sahog yan, walang karne. Ito may karne ako, chicken. Kaya lang hindi ko linagyan kasi ayoko. Yan. So ayan mga lalabs, luto na. Ayan, kain na tayo. So ayan mga lalabs, luto na. Lagyan na natin ng ayan, <laughs> green onion. Yan, masarap yan mga lalabs. So ayan mga lalabs, luto na ang ating ayan, mami kunwari. <laughs> Gumawa ng paraan kasi nagsasawa sa spaghetti. Ayan, gumawa ako ng kunwari, mami. O, diba? Thank you for watching mga lalabs. Ayan, kain na tayo. Mga lalabs, so ito na nga, gumawa na naman ako ng aking pagkain. Ito ay, yung noodles niya ay spaghetti to. Hindi ko ilinagay yung sauce niya kasi nga nagsasawa na ako sa spaghetti. Kaya ginawan ko ng paraan. Linagyan ko ng, nagpakulo ako ng sabaw, tapos ginisa ko lang yung bawang, na brown brown yung, yung bawang, tapos sibuyas, nilagyan ko lang ng Knorr cubes, at saka, yan, green onion, yan, para naman taro, parang mami na ng mga lalabs. Wala nga lang sahog, Knorr cubes lang, kasi nga, ang sahog doon may chicken, kaya lang ayoko naman kasi nagsasawa na rin ako sa chicken para maiba naman ang ating panlasa. Kaya kain na tayo mga lalabs dyan sa Pilipinas. Ingat-ingat po kayo dyan kasi may bagyo. Yan, kain na po tayo. Kumain na po ba kayo? Yan, kain tayo mga lalabs. Yan, gawa ng paraan, di ba? Sabi nga nila, mga O F W, madiskarte yan pagdating sa pagkain. Hmm, sarap. Parang mami mga <laughs> lalabs. Parang mami yung paborito ko sa F M, Cabanatuan. Yala, shout out sa F M Cabanatuan. Namimiss ko na yung mami nyo dyan. No. Kain tayo, kain, kain. <laughs> Ang sarap ng pagkain ko. Sabaw pa na lang, panalo na. Mm. Parang ispa, parang mami na din siya, oh. Oh, yan. Kasi ang linagay ko naman dito, Knorr cubes. Para kahit na wala ng sahog, eh may lasa na. O, di ba? <laughs> Sarap-sarap ng pagkain ko. Thank you for watching! Malalabs, kain. Kain tayo, kain.
Ang sarap mga lalabs, sa totoo lang, promise. Alam mo, parang ano siya, parang mami na talaga. Ang kulang lang dito, yung mga buto-buto ng ano, yung palkulan yung mga buto-buto. Mm. Ang sarap. Nagkaroon ako ng mami. Hmm. Mainit, mainit. Masarap sa ano, sa mainit na panahon. <laughs> Lalo akong pagpapawisan ito. Masarap ito pagka malamig, winter. Ang sarap-sarap mga lalabs. Ito lang na naman ang tanghalian ko. May lukiyo doon. Kaya lang, nakakasawa din naman kasi yung mga pagkain dito mga lalabs. Lukiyo. Lukiyo saluyot yun. Kaya ito. Masarap na masarap. Buti yung sauce, mga lalabs, buti yung sauce ng spaghetti, hindi ko linagay lahat. Hindi ko nag, ano, nagbukod ako ng walang sauce. Kasi yung amo ko, gustong gusto niya kasi spaghetti eh. Kaya ang ginawa ko, kalahati lang. Linagay ko yung sauce sa kalahati, yung kalahati hindi ko linagay yung sauce. Eh, nagsasawa na din ako. Yung may sauce. Kaya naisip ko kanina, yan. Sabi ko nga, magpakulo nga ako ng tubig. Ngayon, hindi nagpakulo ako ng tubig. Tinanggal ko ulit. Na, naisip ko, yun. Nagluto ako ng, hiwa ko ng sibuyas at saka bawang. Tapos, meron naman kaming Knorr cubes. Kaya yun. Ginisa ko siya. Pinakuluan ko ng pinakuluan hanggang sa maluto yung bawang at sibuyas. O di ayan, naging mami. Tipid-tipid din pag may time. Isang kilong noodles lang, marami na, isang kilong pasta. Ay, bibili nga pala ako dito ng ano, yung pakargo ko. Para kahit na yun na lang ulamin nila sa Pilipinas. Maganda kasi ang pasta dito. Hindi nadudurog. Kaya thank you for watching mga lalabs. Kain muna tayo. Bye-bye!